Good morning, good morning Mga ka-Huawei Pet Market Day guys Tara, samaan nyo ako Tingnan natin mga pets dito Huwag nyo nga palang kalimutan Mag-subscribe sa si channel ko Mga boss Thank you Morning boss, galit Morning, good morning Morning boss Good morning Balita Ayan lang, ayan lang Ayan Ito, ang daming hunting ni di... Dos dito Doss, gano'n ka, boss Mag-ano to? 250 huh? Three, 250 ah, 250? na lang o, paya. Opa pa, o Gawin na pa, o ang bait, oh. Ayan. Ito, maraming handpick dito si Dos, tsaka si Boss Khalid. Ayan. lang. Dito sa parakit mo? 400. 400 na lang? 5. Ah, 5? 500. Yeah, 500 ang pares. Dito sa kaka mo? 2.5 ang pares. Mga Lutino kaka -tail. Dito 2.5 din? 2.5. lang, 5. Dito? Yan 2-5 yan pares 2, 5, in, pares Yan e lutino mo Yan 2-5 5, pares. 2, 5 pares. lutino Yan Dito sa lutino mo ba? Lutino pa ba ito oh, lalaki 3-K 3-K lutino Opa Surtak yan Surtak yeah. Dito sa ano mo Wild type Wild type na personata 2 5. Yan Dito sa mo ba boss? 1-5 Half one, oh. San libo. San ito. Ito ay 800. Ay, 800. Ito ay san libo. Ayan. Dito sa mga opa, mabas. 600 lang ako dito. Ayan, 600. 600 lang ampere. Budget meal lang, oh. Ito, budget Ayan. Ayan. Dito sa yellow bulls, mabas. San, san libo pares, mga yellow bulls. Ayan. Tame, oh. Itong disino na ito, bas. Lalaki, 800. 800 disino. Lalaki. Ayan. Ayan. Ito si mo na to. Oh, sanlibo, uh, yellow big pareha. Ayun, sanlibo, yellow beak Ayan. Dito sa mga parblo, pa mabas? 800 pares. 800 lang, ang oh, gaganda Oh. Pares na. Ito, yellow bulls. Pares to, ba? Pares, pares na yan. Ayan. Magkano to, boss? Sanlibo rin. Sanlibo. Ang mga matured na. Ito, pastel mo. Tsaka green opa pa. Sanlibo pa isang ko dyan. Ayan, sanlibo pares. Yan. Yan basta, 'to ba min lang 'yan papail naka? O papail naka? Ito oh, papail naka. Hirang din niya. Gando. Mga ano ta, Bas? 800 na lang oh papail. Yan. Teke, Bas Galid. Salamat din po. Connie, Bas Bibi. At si Bas Bibi, tingnan naman natin Yung mga dala niya rito, mga ibon. Yan. Magano sa Lutino mo, boss? 1 1. 1 1 1 2. Yung eh, alin yan ng 1-2 boss? Ito Ito Medyo Ano Yan Ito yellow bulls Oh Magano to? Bulak yan 900 Split yan ay split na ta? Yan ito haggro mo ba ito boss? Oo oh, haggro mo 1k lang Ito haggro uh, mo 1k na lang oh Ganda oh Murang mura Ito mga palay mo boss Ito gaganda ng green opa ni eh. Boss PB oh 600 600 Yan Itong mga power blow mo 650 650 yan oh Mga power blow o 650 na lang Yan Power blow pa ito, far blow up ayaw wing. Ayan, magkano dyan? 650, pares na. Ayan. Itong parakit mo? 350 lang. Ayan. Itong rainbow mo, boss? 600. 600 rainbow. Ayan, gaganda, oh. Okay, boss PB. Ito, may mga carrier din si boss PB, oh. Tsaka mga nest box. Tsaka training box. Ayan. Ayan. Ito may panlock din siya at saka Ayan, mga ano, uh, no. birds. birds. Ayan o, no, lalaki o. Oh. menu bird. Pwede Ayun. Ayan. Thank you, Boss Morning, okay. good morning, Gonsi. Ah, good morning, Boss. si Gonsi. Tingnan natin yung mga dala niya rito sa Bukawi Pet Market. Ayan. Sold out na, Boss ah. Ayan. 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 mga Ayan. Ako bata? Aqua, opa, split the loot. B1. Aqua, opa, split the loot. B1. Magkano 1 Magano ito, boss? PM na lang. Hindi. Dibigil na lang boss. Hanggang, ano? Hanggang... 20. 20. 20. Yan. Ano gender nito, boss? Parang lalaki. Yan. Yan. Back to back Cremino Opa, 14 mil Ayan o, oh. back to back Cremino Opa na solid Oo, oh, 14 mil na Ayan, ganda o oh. Sable yan Sable na sable 7 months. months na oh. Ayan, matured na Tapos ito boss uh, aqua, aqua Opa B1 Dilute DNA ah. head Opa Dilute Wow mas, naman Ayun Wow ito, boss. Wow Ayan, boss. Wow Wow Benching ko. Oh. Yan. Lachan boss, may ano pa yan, discount, may bawas pa. Basta Ayun. CM lang ako. Ayun, may bawas pa naman yan. Tapos ito boss. Uh, back to back. Uh, palay, DNA cap, tsaka head. Possible Ayan. Yellow possible YF. Yun, possible yellow face. O, possible YF. Ayan, PM na lang sa Possible price nito, boss. Ayan, o, no? DNA pack. May kapatid na visual, boss. Ayan, may kapatid na visual. Yellow face. Sa seto, boss, ano, uh, Yellow bull, opa. pa. Split ah. yellow face, split ino. Ayan. Ah. At saka, yellow bull, split, opa, pa. Split ino, split yellow face. Ayan. Project yellow face, o, pa, ino. Ayan. Ayan. Magkano to, boss? Yeah, PM na dito, boss. PM na lang. Ayun. Yeah. Ito, boss, krimino. Ito, yeah, krimino natin, boss. Ito, krimino na solid, oh. Oh, ayan. Yeah. Magkano to, boss? 3,000 lang ang pares, boss. Ayun, 3,000 na lang pares. Back to back krimino. Yes. Yeah. Ayan. Tapos okay. dito, boss, mga opa din. Ito, may krimino pa rito. Ayan. 3,000 ang pares. O, boss. Eto, mga opa din, boss. Yeah. Ito, mga opa din. Magkano sa opa din, boss? Yeah, boss, 4,000 na lang. Ayun, 4,000 na lang, oh. Blue opa din. Ito, Power Blue at saka Bio. Yan, 5,000 na lang. Yan, 5,000 na lang. Ito, 4,000 na lang yan. Ito, Green Opa Dilute. Oo, pabukan ito, 4,000. 4,000 na lang. Ay, dito sa wild type three, mo, three, boss. Uh, Wala lang Dito sa wild type mo, boss. Dito sa wild type Ay, wild type, tour. 4,000 na lang, pares. Yo, 4,000 na lang, oh. yan oh. dami, oh. Lutino. Ito, Lutino mo, boss. Itinatong yeah, boss, 2,000 na lang yan. Yan, yeah, 2,000 na lang. Yan. Eto, boss. Ito, boss. Eto, ano to, boss? Dilyot? Apo sa rep. Apo sa rep. Magkano ma ma to? Ano yan, boss? Bigay ko na, 3-5. na lang, yan. Ayun Thank you, Maraming maraming marami salamat sa patuloy sa support sa atin. Mabuhay po tayong lahat. Kaya yeah, mga Consi, yeah. yes, gas dahil dito. <laughs> May virus pa pala nah, si Consi. Sabi sa sa lang po mga available mga Tsaka Ayan, yeah, po tayo. Lahat na wiring. Yeah, mga si right. Consi. Thank you, Consi. Morning Kuya Bern Morning Ito si Kuya Bern Tignan natin yung mga dala niyang bully rate Sa Bukawe Pet Market Yan Ito ang ganda na ito Boss ha Ito female Ito female ah. Yan Ilang months ito Kuya Bern 2 months and 10 days 2 months o so oh, quality Ang ganda o oh. Yan Magkano ito Kuya Bern Ito 33 lang 23 33 ah 33 so, 33. 33 babae no babae pa babae ayan 33,000 negotiable pa naman yan kuya oh, Bern negotiable pa ayan negotiable pa yan kay kuya Bern may papel na yan kuya Bern no on process ah on process yun sa female din eto choco naman female din po magano to kuya Bern ganoon din para uh, puha lang sila ayan 33k oh, yeah. babae puro babae ba yan kuya Bern eto lalaki eto lalaki tong isa ayan itong itong nangyayang po ito, may yan. Uh, Kaya pala Lilac. Lilac. Ang ganda ng, ang ganda ng mukha, oh. Pati mata, oh. Ang ganda, oh. Ang tatay nito, micro. Yung nanay exotic. Ayun, micro yung tatay. Yan, ganda, oh. Nanay exo exotic. Yung nanay niya, exotic bully. Yan. ganda, oh. Yan. 33K. 33K din yan, Kuya oh. Bern. Yan. Ayan, kontakin niya na lang si Kuya Bern sa number niya. Ano number mo, Kuya Bern? Ah, si Uday 2424 249 Tapos yung FB mo, Kuya Bern, no? Mm. Ayan. Thank you, Kuya Bern, ha? Thank you. Morning, Kuya Jun. Hi, good morning, good morning. Ito si Kuya Jun. Tignan natin yung mga dala niya rito sa Bukawe Pet Market. Yeah. na natin sa poodle natin. Ito, uh, poodle tayo. Giant poodle. Baba ito, 3 months old. 3 months old. Since the warm to, uh, Unlocked, PC no? paper uh, on process. On process na yung paper. Uh, yeah. ito, color silver black. Ayun. Email yan ha. Ito, bigay ko na lang to. 60K. Ah! Negotiable. 60K. Negotiable, ah, pa. Yan. Yan. pa lang Yan. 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 Para may idea lang yung ating mga ano, subscriber. Ayan. Yan po. Ayan yung tatay. Ito yung nanay. Kita ah, ba? Ang ganda P ng kulay P ng nanay. Ah, ah, ano? Parang may pag-apricot choco siya. Ah, Ayun. Ah, tapos siya ano, silver black din. Oh, ganito kulay. Silver black yung ah, tatay. Ah, then, <laughs> meron tayo rito ng ano. Ito, husky. Husky. Ah, uh, ah, uh, woolly husky to ha. Ah. Laki oh. Bali ito. Ah, grandson siya ng Thailand import. Yan. Oh, one year old, two bulls. Proven na to. Yan. Hindi, to. The warm box anti-rabies, pati microchip meron. Yon. Ito, bigay ko lang 15K. 15K, uh, Ayan yan. Ito, flex ko lang yung tatay niya. Ito, ang ganda ng tatay, oh. Yan yung tatay. Quality, no? Ito naman yung lolo. Para, ito yung rectang Thailand import. Yun, no? Oh. Ayan, ang ganda. Quality, quality, uh, no? Yan yung lolo, Ayan yung lolo niya. Lolo. Quality yan, si Louie. Oo. Ayan, bigay ko na lang ng 15 k yan, negotiable. Tsaka meron pala akong pag, no? On the way na, o, oh, na traffic lang yung kasama ko eh. May, may Ayun, may pag pa si Kuya Dalawang babae yun, babayon, dalawa lalaki, 2 months old. Bigay ko na lang yung babae ng 12K. 12K. Yung lalaki, 10K. Ayun. Dato nabanggit ko yung mga mag-abil, negotiable yan. Ayun. Uh, pwede tayo mag transport tawid-dagat, nationwide. Meron tayong mga shipper. Ayun. Uh, so, Pag-uusapan na lang natin additional. So, Ayan, kontakin niya, na Shout out, shout out nga pala sa boss ko. Okay, boss Nunad Serrano. Si Ayun. Boss ng Manila. Alam mo na yan, boss. Uh, ano <laughs> Anong contact number mo kay John? Uh, 0948-837-1974. si Kuy. Boss, QC. Yan, thank you kay John, ha. Uh, salamat. Good morning. Morning, Kuya. Ito, may dala si Kuya dito na ano. Boston French. Ah, uh, crossbreed ng ano, Boston at saka French Bulldog. Ay, isang taon na to An? Ah, lalaki Ah, babae Babae Magkano to, kuya? Ten, po. Ten, thousand Ayan, o Ayan, isang taon na na lang mag-hit, no Marami na, kuya Ayan, o Ang bait po, o oh. Ayan Boston at saka French Crossbreed Ayan, ganda o oh. Anong contact number mo, kuya? Zero nine one six Ayan Screenshot nyo na lang Ayan, si Kuya to Thank you, kuya to, ah Ayan Morning Kuya Fred Good morning Eto si Kuya Fred May dala siya rito Wala wala Dinala ko malik siya oh Ang kukulit oh Ilang months na to Kuya Three Fred 3 months. months Yan ang Ang cute oh pares babae Ah pares babae Liber nose pa tong isa no? Ah, liber nose to, liber line naman isa yan. Ito, liber nose tsaka liber line. Magkano tong liber nose? Tapos sa na lang din natin 65 negotiable. 65 negotiable pa. Yan, may vaccine na rin to, kuya Brad no. Tsaka dorm na rin yan. Ayun, Dati etong isa 65 din. Oo. Oh. Yan. Yung katawan niya talaga solid. Yan, yeah, solid yung katawan, no? healthy ng healthy. Ang taba. Kita niyo naman kung gaano kasi siya. Healthy ng healthy yan, ang taba pa no. Maganda nito pag pa-deliver pinahati ko sa bahay sa akin, i-deliver niya sa bike. Ito pa sa inyo, sarap niyan. Ayun, kung facecam pa, siguro wala nang mapapakinabangan sa akin. Ayun, ayan. 'Yan, 'yan na mag-positive po 'yan, automatic ka-cancel natin. Ayun. 'Yan, babayaran kahit na magkano? Ayun. Tapos eh, sa bahay pa lang, sir, ano, bossy, mayro na po tayo ng isa na lang, uh, limited version, solid white, blue eyes. Ayun. 3 months, uh, bigyan niyo na lang po 'yun ng 8K, hindi ko sabihin. 8K na lang. Ayan, si Kuya Fred. Ayan, kontakan nyo na lang si Kuya Fred sa FB niya, no? Uh, sa Facebook page ko po, Pets ni Ate Fred siya. O okay, sa, pwede nyo na akong matawagan o maitik sa 0929-349-6242. Ayan, Maraming si, ayan sa, si Kuya Fred. Thank you, Kuya Fred, ha? Ayan. Ha? May dala si Ate Reto na, no? Dito sa Apo ni Mamboy. Ayan. Umiray niyan. Ang gano'y dyan? Ayan. 8,000. Anong dyan? Ah, lalaki. Yan, kung meron yan. Ito, tikap. Tikap. 8'5, babae. Yan. 8K, lalaki. Ito, yan, so, yan ano babae yan. yan. Ito, babae. Magano no, to? 8,500. Yan. No, na, 8, Sa lalaki. 5, 5. 8K. Uh -huh. yan. Eto, Ito, puro 7, 7, yan. Ito. 7'5 na lang yan. na lang, kung meron yan. Ito, ang litang mukha, oh. <laughs> ito lalaki, ito babae. Ito lalaki, tsaka babae. 8-5-8. 8-5 8. -5 -8. 8, -5 tsaka 8. Uh, ito, ito itong... pumiray niyan. 8-5, lalaki. Uh, yan. Ito. Yeah, pump 2 na lang. Pump yeah. speed. Ito, isa lang babae dyan ito. Ah, ito lang babae. Pali oh, ko. Oh, oh. Magkano naman to? 2.5 lang isa. 2.5 lang isa. Yan. Oh. Persian. Extra Persian, no? Oo, oh, oh. extra Persian. Yan, 2.5 lang isa. Ilang mas yan? Yan, yeah, magdadalaw pa lang yan. Magdadalaw ang buwan. Ito, ang ganda, oh. Yan. Kay Mamboy. Ayan, PM okay, mam nyo na lang si La Ate at si Mamboy sa si FB niya. Thank you, Ate, ha? Ay, Morning, Ma'am Stella. Ito, may dala si ate rito na ano. Dasyan ba yan, Ma'am? Oo, Dasyan. Dasyan, yan. Hatlog. dog. Yan, o. Halilito. Ilang mansa, months yan, te? Five months. Five months na. Oh, mga mini to, kaya malilito. Mga mini. Magano rito sa ano? Dapol to five 55. Yeah, so, that. that. Babae. Yan. Yeah. Ito lalaki. Yung lalaki magkano? Ay, okay. yung lalaki <laughs> 45 lang. 45 lang 'tong lalaki. Ito. Ito ang taba oh. So, pa yan yun. Ayun ayun. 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 Ito magkano ta, ma'am? 4 5 na, lang na lang. Sa babae 5 5. Ayun, gaganda oh. Eh oh. hey, na rin yan na tayo na. Oh, lahat yung magkakapatid Eh yeah. yan. Good vaccine sa anong update duwag ni. Ayun. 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 ayun Meron pa akong chihuahua. Ah, chihuahua. Ayun. ayun. Anong contact number mo, ma'am Stella? 0945-688-6791 Ayun. Ah, pwede rin mag-candle visit doon sa may Sa likod lang kami ng munisipyo ng may kawayan, yung bago. Ayun. Sa likod lang, madaling makita. Sa Luisoy. Sa Luisoy. Ayan. Anong FB mo, ma'am Stella? Ah? Anong FB mo? Stella Crown. Stella ah, Crown. Ayan, yun, PM nyo rin si ma'am Stella. Ayan, ah, aking profile doon si Ayun. Yung doon. Ayun. Yung madaling makalap. Ayan, ganyan kaya, Ate Stella Ayan Good morning, Kuya Ito, si, yung tatay ni Ayan, Boss Mark, mga boss, si Kuya Ano pangalan niya, Kuya? Bernie Legaspi Ayan, si Kuya Bernie naman ang, ang mag sa atin, mga boss Ang dalang natin, puro pusa ngayon Ayan, puro pusa yung, yung mga dala ni Kuya Bernie Ayan Magano itong ginger mo, Kuya? 5-5 lahat, dito? Ayan, 5-5 Mabait lalaki Ilang months na ito? Yan, 2 months. 2 months. Patingin nga niyan, kuya? Ito, 4 months. Ito, 4 months. Yeah. Yan. Yan, din. Yan, oh, ganda. 5 Nego pa yan. Nego pa. Oh. Yan, Persian. Yung may collar, babae. Ah, ito. Ito, may collar. babae yan. 5-5 din ito, kuya? Yes, 5 lang yan. pala yung may collar. Yan, 5 bilang yan, lang yan, oh. Right. Ito, ganda, oh. Yan. Yan, mga babae may kulang Yan uh, ang kukulit o uh. <laughs> Yan, 5'5 Ito lalaki Ito lalaki Walang collar 5'5 din 5'5 Ito ang ganda oh. o so, 4 Malaki na ano 5'5 Tapos ito nasa kabilang kulungan Itong white na to kuya 6'5 6'5, ang Malalaki ganda o ang laki no. 5 months na 'yan. Ano gender nito, kuya? Ah, uh, ano ba 'yan? Metala, May, may tala, lalaki. Lalaki. Ayun. Lalaki. Ganda ng mata, oh. Tapos, ang babae, ayo, si baba. Ayun. Ah, ta babae. Ah. Ito babae. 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 Magkano 'tong babae, kuya? 65 parehas parehas, babae lalaki. Ayun, 65. Ah, muling, muling. Ito, kuya. Lalaki rin. Lalaki. Magkano 'tong lalaki? 65. Ayun, 65. Ayun, ganda, oh. Ang taba yan Ang taba Yan 4 months na yan kuya? 5 months Ah 5 months na Yun o no? 5 months na. Patapinin nalang no. si Ian Pag nagustuhan nyo Yan PM nyo nalang si Boss Ian Nagdi-deliver din siya yeah. Yan Ito yung contact number okay, Ni Boss uh, Mark no? Boss no? Yan pa rin Yan Thank you Kuya Bernie okay, Thank you Dave Ayan. Good morning Shout out pala kay Boss Mark <laughs> Ayan. Thank you Kuya Salamat For Boss Michael Good morning. Ata si Boss Michael. Tingnan natin mga dala niya rito ng papi. Uh, yan. Ito ang ganda ng katawan nito, boss ah. Oh, bully. American bully oh. oh. Solid yung katawan, oh. Mm. Magkano 'yan, boss? Ang auto nito 15k, may papel. Yan, 15k, baki, may papel na. Ah, na, na, na lang. yung papel nito. Ayun. Lalaki. Lalaki. Oh. Ito, eh, boss. French ah, French Bulldog. Natin. Babae. Babae. oh, ang out natin dito, ano, uh, 20K negotiable. Platinum to. Platinum. Oh. 20K na lang, oh. O. Oh. Etong Choco. White. Eto, ano, ganun din. 15K. 15K. Ito, ah, magkabatid to. Oh. Yan. Pares lalaki. Oh. 15K negotiable. May papel. Etong Shitsu mo. Choco boss natin. Michael. 5K lang yan, lalaki. Oh. Yan, 5K, lalaki. 1 year old oh. na. Ayan, pwede okay, na itong mga stud, uh, ano? Two bulls yan. Ayan, 5K na lang, kay Boss Michael, o. Isang balay po kasi, gilinding ko kasi, ano? Mahaba na. Ano, nagka-bull? Nagka-bull. Ito, ano itong American bully oh, rin ba yan? White naman, 15, o. o, oh, white naman. By 15K, negotiable. May papel, complete vaccine, nalagaan na lang. Yun, nalagaan oh. na lang kay Boss Michael. Mm. May ibang burautan din dito si Boss Michael, mga boss, ha? Ma okay, sa mga nag-ahanap. Okay, Ayan, o, oh, fossil pa yan, o. Oh. Gaganda, o. Oh. Ayan o, puro fossil lo shoutout pala sa subscriber May, may nagpa-shipping sa akin Ayun <laughs> Shoutout <laughs> Sa pagkuha ng Seiko natin ha Ayun, eto Shoutout kay sir uh, Sir, comment Comment ka kung ikaw yung Kumuha kay Boss Michael ha? Ayan Eto, gaganda ng mga relo ni Boss Michael ano oh. Ayan Eto, oh. ang ganda na ito, Michael Kors oh mga boss o oh. Parigalo niya sa jowa Kuang 5 lang oh. Diba? So, Tama ang ganda oh. Michael Kors oh. Ayun oh. oh, ang gaganda oh. Puro mga OG yan na nabas na. Oo. Oh. Tapos ito mga oh, yan lahat, wala tayong fake, bawal ang fake. G-Shock. Oh. oh, meron din siyang naka-box pa oh. Ayun. ang ganda nito para regalo sa jowa niyo. Ayun. Ito ang ganda oh. Fossil oh, ganda oh. Yan, kay Boss Michael Ayan, PM nyo na lang si Boss Michael sa FB nya uh, Tapos, uh, text nyo lang ako sa cellphone number ko 0981-240-9063 Yung messenger ko, Michael E. Paraon sa ako na brown Sa likod, may kotse yun ako PM nyo ako kung mayroong kayong magustuwang watch o mga aso ayun. Lang ako. Thank you, Boss Michael Thank you Morning, Kuya Good morning Ito, may dala si Kuya dito na, ano, chow-chow Lion type ba ito, Boss? Oh bear oh, type. Lion type. Yan. Lalaki to? Babae. Ah, babae. Two years na may get. Prove na ba to? Hindi pa, hindi pa. Ah, basal. Wait, no. Yan. Magano to? Ten na lang. Ten thousand na lang, oh. Laki, oh. Hintayin na lang mag -hit, oh, two, uh, uh, no? Oo. Yan, hintayin na lang mag-hit yan, oh. Chow, chow. Lion type. Ito, sa itong bully na to, kaya? Ito, bully. American bully. Wala kayo. Ilang months na ito? Ha? Eight months. Eight months na. Ayan. Complete vaccine na. Magano ito, kuya? 15K. May papel ito, kuya? On process, detail ticket Ayun, on process na yung papel. Ayan. Ayan. Anong contact number mo, kuya? Ano, bibigay mo ba sa akin? 0935866654 7 Ayun. Ayan si Kuya Gilbert. Thank you, Kuya Gilbert, ha. Thank you babae dala rito si boss na ano, oh, Chihuahua. Long coat. Long Ano, oh, Going 6 six. Going six months. Okay. Lalaki ba Lala yan? Ayun, Lala lalaki. Couple. Yan, may vaccine yan? Yes po. complete vaccine. Complete vaccine. Magkano yan, boss? 85 lang, 85. 85 na lang, oh, ito? Ayan. Uh, ano ang contact number mo, Bas? Ah, 0965-448-935. Ayun. Tanyo, kuya. Morning, kuya. Magano sa Belgian mo, kuya? 5,000. Uh, isa? isa. Uh, Oo. Oh. Ayan, paglahatan. Uh, Oo. Oh. Pag isa lang? Mahalim. Ano, te? Seven-five negotiable pa. Seven-five negotiable. Ilang months na, tate? 3 months. 3 months na. Para patanggal ko na dun. Ito, guard dog, oh. Ito, ganda, oh. Seven, na lang kaya, ate. Yan Anong contact number mo, te? 09498161450 Ayan, kontakin niya na lang si Ate Alma Tingnan Ate Alma Thank you. Morning, Kuya Ito, may dala si Kuya rito ng mga pusa, oh Anong pusa yan, Kuya? Ah <tinyo> Himalayan. Himalayan. Himalayan miss. Ayun. Magkano yung sarita, kuya? Ito na sa ano to? 3.5 bang isa? Yan. Himalayan sa miss. Yan. Ito, ito, ang ganda pala, Persian oh. Exo. Ito, Persian Exo. Yan. Six, five. Babae ba yan? Babae. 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 Ayan. Ilang months na yan, boss? Ito na 8 months. months. na, oh. Ganda, oh. 6-5 na lang, oh. Ayan. Ganda. Babae, ayan, oh, boss, na no? oh Ayan. Pwedeng Five. gawing breeder. Ayan. Ito yung magkakapatid. Ito yung magkakapatid. Siamis. Ano, Himalayan Siamis. Ayan. Ganda, oh. 0991 640 8262. 8262 Ayan si Kuya Joel Kontakin nyo na lang siya Thank you Kuya Joel ha Ito may dala si Kuya dito na Siamese, oh Ito blue eyes pa oh Magana yan? Magana isa Kuya? 1-5 po Ang isa? Ayan 1 ang isa Anong gender nyan? Parang babae? ayo parang babae Ayan okay na Kuya Ayan Leo Guante Ayan So guys dito ko na lang tatapusin yung vlog please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Adjusi. Babush!